Ah, guys, may napansin ba kayo sa misa, guys? Parang may bata na nasa ilalim, guys. Oh, parang may bata, guys, oh. Pakinggan nyo yung tunog, guys, ha. Pakinggan nyo. Oh. Ako lang mag-isa dito, guys, ha. Ako lang mag-isa dito. Pero may bata ako narinig. Oh. Narinig nyo ba yan, guys? Ala. <laughs> Kasi nagsimba kasi yung mga magulang ko, kaya ako lang isa ang naiwan dito. Yan, guys, oh. Ala ka. Ala. Kamay ako nakita, guys. Oh. Ah, guys, oh. Ala. Ala ka. Ala, guys. Nana guys. Ala, guys. Ala. Kinsa man kang mananap ka. Muna si Wakwak, guys. Ala.